Hot topic and issue pag-usapan natin. Karakter ni Barbie Imperial as Tisay muling magbabalik sa Batang Quiapo. Matapos ngang i-introduce si Barbie sa Batang Quiapo noong August na wala naman ang kanyang karakter as Tisay. Pero magbabalik muli si Tisay sa hit series na Batang Quiapo at kasama pa niya ang kanyang backup. At makakasama nga niya ang bagong mukhang karakter na gagampanan naman nila William Martinez as Reggie, Anjo Yllana as Michael at Maverick Reloba as Direk. Si William ang magiging ama ni Tisay at si Michael at Direk naman ang tauhan ni Tisay at ng kanyang ama. Ayon kay Barbie, nang mawala ang kanyang karakter, alam naman niya na maibabalik at sinigurado naman ng production ni Direk Coco Martin ang muli niyang pagbabalik sa Batang Quiapo. Kaya naman sinabi ni Barbie na matagal niya itong hinintay. Pagbabalik nga ni Tisay sa kanyang karakter sa Batang Quiapo matapos nga na matalo ito ni Tanggol. Layunin nito na makuha muli ang mamahaling sasakyan ni Tanggol kaya nagdala siya ng maraming backup. Ano pa kaya ang magiging papel ni Tisay sa buhay ni Tanggol ngayong siya ay nagbalik? Ito ba ay magiging kalaban, kakampi o magiging malapit sa puso ni Tanggol? Abangan natin ang kapanapanabik na eksenang gagampanan ni Barbie Imperial sa Batang Quiapo. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang JK.